Yo Trip lang Trip Pakinggan okay, to Trip, ah, eh. trip, trip lang, trip lang. na tara madali Nang Pagkatapos ng hindi ka padali Na pare man liliwanag na Kung di ka sasabay Maiiwanag ka Ang isip ay wag na gawin pang dalawa Dahil isa lang ito gusto lang naman ito ay magkimasaya. masaya Para di ka mabato Ay iwasan mo Pag panalatari sa isang lugar Hindi ko sabihin ay huwag ka papasakop Sa takot Huwag ka papasakop Kapag nangate hindi ka Matito isipin mo sa sa mundo bilang tao Ganon pa rin hindi nagbago Pinakamasaya yung dipin lano Kasi Ang ba na bang ha, mga tao'y tawanan ka na pero di mo forte Limang piso lang naman ang okay Go, basta sa bakanting lote Joke, galingan kahit konti Kahit rip, sa ginagawa mo Nung sa ganun ay wala masabi ang ibang tao Sa ginagalawa nating mundo Ay maraming lukol mo Hindi mo naman inaano Ano talaga ang kailangan nyo Siguro ang kukulit nyo rin Hindi nyo lang nga gawang gawin Kung ganyan na sakin mo na lang Huwag ka na magalala kung saan dadalhin pag hindi